Good morning mga pangga! Kamusta kayong lahat? So another day, another vlog na naman tayo guys. Simulan natin ang ating umaga dahil ako ay pupunta sa ating lolo. Pupunta ako sa tatay ni Madam guys dahil maggagawa ako ng kanyang, magtimpla ako ng kanyang kape. So ito ang aking morning routine. Pagkagising ko sa umaga ay magpunta agad ako sa kanya para timplahan siya ng kanyang uh, kape guys. So kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang simpleng video natin for today. So mega mega love shout out everyone. Ang ganda ng panahon guys. Uh, time check is six o'clock in the morning and it's very very cold here now in Kuwait because taglamig na dito guys.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
So umagang kay ganda ito guys, uh, fresh pa ang ating sitsura dito ga no. So um, dito na ako sa bahay ng aking amo ga, maghuhugas ako dito ng dalawang plato dahil may huhugasin ako na plato pagbungad ko dito guys. So ang dami nating mga gagawin ngayon dahil Monday, ang dami kong uh, lilinisin sa silid at sa labas dahil Monday natin ga ay talagang uh, hectic talaga ang aking schedule, schedule, <laughs> ang aking uh, mga ginagawa pag Monday guys kasi maglilinis ako sa loob at sa labas ng aming bahay. So it's good lang na konti lang lilinisin ko sa aming sala dahil wala naman sa kami sang bisita, saka si madam lang ang nagatiyog-tiyog da kagabi, kahapon. So hindi makalat, wala kasi ang kanya mga apo. So ito ang aking pambungad sa aking araw na ito guys. Samahan niyo ako sa aking journey, po journey, <laughs> sa aking araw, sa aking mga kaganapan dito sa buhay kasambahay, dito sa bansang Arabo, sa bahay na bato ng mga Kuwait. Sa bagay, kahit mga ano pa yung gawain ka, kung nasanay na tayo, ah, mani-mani lang na naiga. <laughs> Kita pa yung uh, dito na nag, dito na tayo nagtanda, no? <laughs> Kung mga old ka na balaga sa bahay ng amo mo, no? Sunado mo na lahat, no? Kay, ano, depende lang managa sa pag, ano mo, sa pagplastar ng trabaho mo, pagpasunod, kung baga, kay kung nasanay ka naga, ah, mani-mani na lang nayaga, ah. So, andito tayo oh, sa labas dahil uh, hindi ko na pa nakita sa inyo ang paglinis ko sa aming sala kasi nakita nyo naman dati no, sa mga daan ko, mga videos dan at saka gin Mikos-mikos ka naman kasi malinis man ang aming sala ga. Walang mga kalat kasi walang tao na pumupunta, walang mga apo ni Madam. Si Madam lang mag-isa dyan kahapon. Wala siya bisita, so malinis ang aming sala. So mikos-mikos lang nagaan dito tayo sa labas ga, okay, mag ano naman tayo dito, magratsada tayo dito kasi malakas ang tubig. Malakas ang tubig natin for today. So, uh, naglinis ako dito guys, mag-hose tayo dito ga, oh. Ah, ginapang post forward ko na lang ga kasi kung ipakita ko pa sa inyo, ah, dalawang oras talaga ito ga. So, pang mikos-mikos na lang ning aton ng mga video-video, no? So, ito ang aking mga simpleng galawan. <laughs> Ito ang aking galawan dito guys, no? Kasi parang ano ga, parang nag, naghahampang ka na lang ba, parang naglalaro ka na lang dito, no? Itong trabaho ko na ito ga, parang nilalaro ko na lang ito kasi tubig eh. <laughs> So ito oh, kahit winter, kahit summer, uh, hindi ka ganyan makaindi ga kasi ganito pag Monday, no, maglilinis ka talaga ng uh, ano dito, ng labas. Saka palaging may mga alikabok, so madumi. So Monday, may tubig tayo na libre, so makapang-hose tayo ng bongga, especially kung malakas ang tubig ga. Ah. Kadasig lang tana sa aton nga trabaho dito ga, oh. So ganito lang man palagi ang ating trabaho ga, no? Paulit-ulit na lang na yung ating trabaho ga. So dito tayo sa labas naman namin ga, oh, hindi ko na pinakita sa inyo paglinis ko ng aming garahe ga. Kasi ano na, bumalagyapon may mga daan ako nga videos, no, garahe, pero ito ka portion dito ito sa parang playland namin ga, oh. Dito kasi dati ang mga ang kiyema, so wala nang kiyema na pinatayo nila ga, bali may bagong ano dyan, no, laruan ng mga apo ni Madam ga. Uh, dyan kami naglalaro sa may kwan, sa may trampoline. So naglilinis ako dito ng uh, ano ga, oh, kasi maraming ano, maraming alikabok. So paspas naman tayo dito ga, oh, kasi may lilinisin pa ako na sala ng kanyang tatay ga. Saka fast forward again, ah, naglaba ako ng dinugaan ni Baba ga. Ah. <laughs> Dinugaan. Hindi ah. Yung mga damit ng tatay ng aking amo guys. Ugod-ugod na na si Baba Balaga. So kahit ayaw niya maglaba, ako na talaga ang naga, nag-ano sa iya nga ako labhan, labhan ko ang kanyang damit. Kasi naawa din ako na kahit ugod-ugod siya ga, siya pa na maglaba ng damit niya ga. So ginaagaw ko gid na. So gindryer ko na siya ga, oh, ah, kay mikos-mikos na naman no, ah, duwa lang kabunlaw, ah, good na na siya ga. Saka ihalay na natin ang kanyang mga damit, oh, ilang piraso naman ito ga. Yun ang tatay ni Madam. So every morning na pagkagising ko ay diretso talaga ako na sa kanya kasi ginatimplahan ko na siya ng kanyang kape. Wala na siya guys ang kadama guys. Ako na ang nagalinis sa iyang bahay. Gina, ma-extra ako na sa kanila. Ginabigyan ako kada buwan ng kang, uh, kapatid ng aking amo para sa kanyang tatay. So ginaagaw-agaw ko na ga, kahit ayaw niya magpalaba ng kanyang damit, ako nagalaba ga, ah, bahala ka na mag uh, gumod-gumod kaya kay labahan ko na yung damit mo oh. So yun ang aking mga ano gano kasi ano eh parang parang hindi naman bala iba no, parang tatay mo na lang. So dati ga ay sus perte nakasungit, pero ngayon sang hindi na siya ano, hindi na siya makalakad pa man pero ugod-ugod na. Pero nang matagal na ako sa kanila, sa kanya nga ako nagalinis sa kanya ga, ay bumait talaga itong matanda na ito ga. So yun oh, nan. So dahil marami tayong ginawa ga, ay nagutom ako ng bongga guys. Ang ganda ng panahon no, kasi taglamig na dito guys. Ang ganda talaga ng panahon. Uh, hindi na siya mainit. Pero <gasps> mga dis, uh, mga December, January, nako. <laughs> Parang uh, atakihin naman yata ang ating arthritis dito ga, ating rayuma, magtutukar naman ito kasi sobrang lamig <laughs> as in. Pero amo gina siya guys, uh, nag-adjust man ang ating katawan no. So, kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood yung uh, simple video ko na ito guys. So, ito ang ating ano no, ito ang ating buhay dito ga. Paulit-ulit na lang ating buhay guys. Pero importante, masaya tayo sa ating ginagawa gano. Ang ating trabaho, masaya tayo sa ating ginagawa at uh, uh, mahal natin ang ating trabaho kahit ano pa ang ating trabaho gano, kailangan uh, mahalin natin ang ating trabaho dahil yun ay uh, blessing na din sa atin, no?
Uh, hindi ba literal na ano, pero ang ating trabaho ay talagang blessing talaga yan sa atin guys. So dapat lang na mahalin natin kung ano ang ating mga ginagawa. So dahil na tapos na ako nagkain guys, nagpanghimagas ako dito ng uh, matamis na mangga. So hanggang dito na lang mga pangga ang ating simpleng vlogs for today. Salamat sa panonood and uh, see you again on my next vlog guys. Have a great day or have a great night everyone. Mag-ingat tayo palagi at saka huwag tayong makalimot magpanalangin sa taas. So salamat sa panonood mga pangga. Please don't forget to hit like and please don't skip my ads. So ito ang aking simpleng vlogs for today ang mai-share ko sa inyo sa aking simpleng kaganapan sa araw na ito. So salamat sa inyong pagtangkilik at pag uh, walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. So hope to see you again on my next vlog guys. Mag-ingat na lang tayo palagi at palaging manalangin at uh, palagi nating iingatan ang ating kalusugan dahil bilang isang O F W, ito lang ang ating puhunan sa ating araw-araw na pakikibaka.